Isang Pinay, biktima umano ng human trafficking, ang kwento ng kanyang kapatid na itatago na lang natin sa pangalang Ana. Inalok umano ang kanyang kapatid ng trabaho sa Thailand bilang isang call center agent. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na isang scamming o networking company sa Myanmar ang kanyang pinasok na kung saan ay kinakailangan daw nilang makalikom ng mga kliyenteng kakagat sa kanilang scam. Ang masaklap pa rito, sa tuwing wala silang makukuhang kliyente, sinasaktan umano sila. Inahataw daw sila sa puwet at braso. Bukod pa rito'y tinatakot pa silang tatanggalan pa raw sila ng kidney. Makakausap natin sa kabilang linya si alias Ana. Magandang hapon sa iyo, Ana. Sige.
Hello po, magandang hapon.
Sino ang mas matanda sa inyo? Yung kapatid mo o ikaw?
Yung kapatid ko po.
So ate mo siya.
Oo.
Okay. So kumusta na ang kapatid mo ngayon?
Pagkakaalam ko po, hindi po mabuti yung kalagayan niya po.
Kailan mo siya huling nakontak or nakausap?
Opo. Kanina lang po, nakapag-chat po siya sa akin.
Batay doon sa mga kwento at sumbong niya sa iyo, ano daw ba ang nangyayari sa kanya? Kasi nabanggit mo, hindi maganda ang kalagayan.
Minamaltrato po kapag hindi po sila nakapag-quota ng kanilang pang-scam ng ibang tao, pinapalo po siya.
Okay. Kailan pa nagtatrabaho o kailan pa nasa Myanmar itong kapatid mo?
Noong last year po, June 18.
Isang taon na. Okay.
Opo.
Sa loob ba ng isang taon na yan, laging ganyan yung kanyang karanasan or nakakapagpadala rin ho ba siya ng pera sa inyo, sa mga kapamilya niya?
Wala po siyang sweldo.
So walang sweldo. Sa halip puros pananakit ang inaabot niya.
Opo.
Nai-report na ba itong pangyayaring ito sa kapatid mo, sa kung anong ahensya yung pinagdaanan niya? May report na ho ba kayo?
Opo. Noong last year pa po, nag-report na po ako. Sa embassy po.
Sa embassy ng Pilipinas?
Philippines, opo.
Opo. May ginawa ho bang hakbang yung embassy?
Doon sa Myanmar. Pag tinatanong ko po kung anong update, wala, same lang po yun.
Okay.
Mahirap po, kontrolado ng mga armadong tao po kasi.
So ibig sabihin, sa loob ng isang taon, hindi sumasahod ang kapatid mo, hindi nakakapagpadala sa inyo, paano siya nabubuhay?
May pagkain po sila doon, may libreng pagkain.
Sila ba ay malayang nakakapaglakad-lakad or ikinukulong sila?
Sa pagkakaalam ko po, may compound po sila, hindi po sila nakakalabas doon sa compound.
Parang nakakulong din doon sa compound.
Opo.
Okay.
Ana, magandang hapon.
Magandang hapon din po.
Opo. Ana, gusto ko lang malaman ano kasi bago nakapunta sa Myanmar, naghanap-hanap ng trabaho itong kapatid mo. Paano nagdesisyon na pumunta ng Myanmar? Meron bang nag-alok sa kanya ng trabaho doon?
Sa Facebook po, nag-search po siya, tapos may nag-chat po sa kanya. At Thailand po kasi yung sinabi na lugar na pagtatrabahoan niya.
Through Facebook lang yung pag-search niya ng trabaho at yung kausap niya Ay hindi niya pa kilala.
Hindi po.
So ano naging proseso niya para siya ay makapagtrabaho doon sa Myanmar? Kasi syempre doon sa Facebook nagsimula yung conversation nila. Yung mga requirements ba through Facebook din?
Opo. Nag-send po siya ng video na demo po siya. Tapos nakapasa po siya. Kaya ayun, ginrab niyo po yung opportunity dahil yung lahat po ng gagastusin eh, hindi po yung ate ko po ang naggumagastos.
Okay. So online recruitment ito, partner, at online hiring din.
At sinagot yata nung nag-hire yung lahat ng gastusin.
Oo.
Opo.
Syempre partner, isa yun sa mga strategy nila.
Matanong lang natin, partner, may kontrata bang pinirmahan yung kapatid mo?
Opo. Hindi ko po alam dahil sinabi ng ate ko pag nakapunta po daw siya ng Thailand, doon po papepirmahin ng kontrata. Papabalikin na po siya pag natapos na.
Okay. Siyempre, kapatid mo siya. Umalis ng Pilipinas, meron kayong mga pag-uusap. Pwede mo bang maikwento sa amin kung ano yung mga pinagdaanan niya bago siya umalis ng Pilipinas at nung nakarating na siya sa Myanmar?
Opo. Masaya naman po yung pagbibiyahe niya po doon papuntang Thailand dahil excited na po siya kasi ang buong akala niya po ay totoo po yung trabaho na inaalok.
Okay.
Tapos nasa Thailand po siya, kinaumagahan nun, kinuha po siya ng taxi tapos sinakay papunta malayong lugar kaya papunta pala yun ng Myanmar, hindi niya alam na sa Myanmar pala siya dadalhin.
Ayun, so pagkagaling sa Pilipinas, dumiretso sila ng Thailand, tapos lumipat ng Myanmar.
Hanggang sa Thailand po. Tapos yun po, nagvi-video pa nga po siya nung oras na sumasakay siya sa taxi. Hanggang sa mga 8 p.m. to 7 p.m. to 8 p.m., hindi na po siya nakukontak namin. Yun na pala, punta na po siya ng Myanmar. Itinawid po siya sa ilog.
Pagdating po ng Myanmar, ano na po yung nangyari po sa kanya?
Kinaumagahan na po siya nag-chat sa akin na yun pala, na-scam na po siya. Umiiyak po siya.
Sa kwento ba ng kapatid mo, marami ba siyang kasama doon ng mga Pilipino, Pilipina?
Nung unang company po na pinatrabuhuan niya, may kasama po siyang Pilipino doon.
Yung ito ngayon, yung kasalukuyan,
Pero isa, yung kasalukuyan ngayon ay 7 po sila.
mga Pilipino. Okay.
Opo, mga Pilipino.
May nakikita kami sa picture na mga pasa at sugat ng kapatid mo. Ano daw ang ginagamit sa kanyang panghataw?
Opo.
Bakit nagkakasugat-sugat?
Hindi ko po naitanong po. Pero sinabihan niya po ako, kinukuryente din po daw siya.
Okay. Kinukuryente. Ito bang mga Pilipino na kasama niyang pito, lahat ba sila sinasaktan o yung kapatid mo lang?
Parang yung ate ko lang po, dahil yung ibang kasamahan niya, bago lang po yung napunta doon.
Ah, kararating lang nung iba.
So, mas nauna itong kapatid mo na makarating doon sa Myanmar.
1997 po yung year niya.
Paano nyo pala nalaman na pag hindi nakakapag-scam itong ate mo, ay hinahataw at sinasaktan siya?
Sinabi niya po, pag hindi po sila nakapagkota ng 1,000 Dollar po ata yun.
So ngayon, ikaw ay lumapit dito sa programa ni Congressman Zaldy Co, Ako Bicol Tabang Ora Mismo. Ano ang gusto niyong mangyari ngayon? Mapauwi na lang itong kapatid niyo?
Opo, gusto ko na po siya mapauwi po.
Ma-rescue, ano? Okay.
Opo, ma-rescue po siya.
Okay.
Na,
Okay, Ana, makinig ka. Para sa ora mismong pag-aksyon sa sumbong ninyong ito, nasa kabilang linya ng telepono, si Attorney Geraldine Mendez, ang Director 4 ng Migrant Workers Protection Bureau. Magandang hapon, Attorney.
Magandang hapon, Sir Remy, Miss Remy pala, Sir Joshua at kay Ana, at sa lahat po ng mga tagapakinig po ng inyong programa.
Opo. Attorney, naiparating na ho ba or naipasa sa inyo yung detalye nitong kalagayan po ng isang Pilipina, isang Cebuana, no, na naandun ngayon sa Myanmar? At ito, kausap nga namin yung kapatid na si Ana, ginawang scammer sa Myanmar yung kanyang kapatid at gaya ng mga napapabalita dati sa TV, sa radyo, nangyari sa ating mga kababayan, dinala ng Thailand, pagdating ng Thailand, itinawid sa ilog papuntang Myanmar.
Mhm. Especially yung mga hindi dumaan, partner, sa mga ahensya or sa iba pa, partner, na mga lehitimong mga kumpanya.
Okay. Yes. Naipasa na ho ba yung detalye sa inyo, attorney?
Yes, Sir Joshua, naipasa na po sa akin yung detalye ng ating segment producer.
Opo. So, ano po yung magiging hakbang natin? Kasi sinasaktan pala, tinahataw, may mga picture dito, may sugat, kinukuryente pag hindi dumarating sa, hindi nakakakota yung kapatid niya.
Opo, ang importante po dito ay ma-rescue natin agad yung kapatid ni Ma'am Ana. Tayo po ay makikipag-ugnayan sa Office of the Police Attaché na nasa Bangkok para po sa agarang pagpaparescue dito sa kapatid niya. Base po sa datos namin, simula pa nung November 2022 hanggang ngayon po, meron na po tayong mga 350 na victims galing sa Myanmar. At meron pa po tayong mga 51 for rescue. Yun nga lang po, actually yung kapatid ni Ana ay wala sa listahan namin na for rescue. Nabanggit po kasi niya na nailipat siya na may second company na si yung kapatid ni Ana.
Opo, pero malapit lang po sa una niyang kampanya, pinaglipatan niya po.
So malapit lang din ang lugar.
Oo.
Okay. So, attorney, ganyan ho pala karami ato, 350. Oo, pero ako naniniwala, attorney, at siguro baka higit pa dyan, mas marami pa po yung hindi na i-report sa atin.
350. <clears throat>
Ano po, na kailangang i-rescue?
Totoo po yan, Sir Joshua. Yun po ang malungkot kasi katulad nga po nung kapatid ni Miss Ana, wala po sa listahan namin ng for rescue yung OFW na po yun. Natatakot po talaga kami kung ilan pa po yung mga kababayan natin na kailangan ma-rescue dito sa Myanmar. So yung sinasabi po niyang nalipat, actually hindi po yun ano, hindi po siya basta inilipat eh. Baka malamang po yun binenta sa ibang kumpanya. Yung 350 na po yung biktima natin, ang na-rescue na po ay 261.
Okay.
Meron pa po tayong mga 50 mahigit po na nasa listahan na i-rescue.
Opo. Sa listahan po yan, Attorney Geraldine, yan po ba ay pwede pong maging rason, grounds para po itong Myanmar ay maban po na sa pagpapadala po ng ating mga OFW dyan po sa Myanmar?
Actually, ma'am, matagal na pong nakaban ang pagpapadala po ng mga OFW papuntang Myanmar.
Mhm.
Noong 2022 pa or 2023, kung hindi po ako nagkakamali, nakaban na po ang pagpapunta ng Myanmar.
So ibig sabihin po, attorney, meron pa rin mga nakakalusot sa paraan po nitong hindi po lehitimo
So recent,
Hindi, kasi partner, attorney, yung pagkakaalam, pupunta lang ng Thailand, itatawid ng ilog.
or hindi po sa tamang paraan ng pagpapadala ng OFW. Oo, yun nga. Oo.
Ayon.
opo. Actually, yun po, lahat po ngayon na pupunta ngayon ng Taiwan, ito pong mga nasabing biktima, yun po talaga status sila, biktima po sila ng human trafficking. So yun po talaga hindi sa loob nila na makapunta sa Myanmar. Ang pangako po ng mga recruiter nila usually sa kanila ay hanggang Thailand lang mga natin.
Dahil po sa ganitong mga sitwasyon, dahil yung mga kontrata or pagkakaalam ng OFW ay Thailand lang po sila.
At ang masaklap nito, partner, idagdag ko lang, ang usapan nila through Facebook, through social media, yung recruitment.
Oo, through social media. Ano po yung pwede niyong panawagan, Attorney Geraldine, sa ating mga kababayan na nagnanais po na mag-ibang bansa, especially papunta pong Thailand at ano pa pong mga malapit na bansa para po ay kaiwas po sila sa mga ganito pong pangyayari?
Opo, para po dito sa amin sa DM Department of Migrant Workers, meron lang po kaming apat na paalala sa ating mga kababayan. Number 1 po, dapat mag-apply lamang sa lisensyadong ahensya ng DMW. Yan po mga licensed recruitment agency, yan po ay makikita naman natin sa Facebook. I-click lang po natin yung licensed recruitment agency, ita-type natin yung pangalan. Kapag hindi po lumabas, sigurado po illegal recruiter yan. Huwag po natin papatulan.
Opo.
Ang pangalawa po natin i-check dito, kung halimbawa meron na po tayong licensed recruitment agency na nakita sa listahan po ng Department of Migrant Workers, i-check po natin yung job order. Actually, yung dalawa po yan pwede natin pagpalitin. Kapag halimbawa, teacher po ako, tapos gusto ko magtrabaho kunyari sa Thailand, meron din po tayong button doon sa website ng Department of Migrant Workers na nakalagay, Approved Job Order. Isusulat lang natin yung sa posisyon, yung halimbawa teacher, tapos meron pong job site doon, lagay lang natin Thailand, lalabas po yung mga ahensya na kung saan pwede tayo mag-apply. Yung pangatlo po nating paalala, dapat po personal talaga tayo makipagtransaksyon sa loob mismo ng opisina ng agency.
Mhm.
Ito pong mga Facebook po, TikTok, wag po natin talaga papatulong kasi delikado po talaga yan.
Opo.
Opo, dapat may mga physical offices po.
Oo.
Opo. Eh, attorney, ganito po. Kasi batay nga po sa report ninyo, marami na tayong na-rescue, marami pa tayong for rescue. Ibig sabihin talagang talamak, ano? At ito'y natalakay na rin na balita sa mga programa sa telebisyon at maging yung ating Senado, mga senador at congressman ay tinatalakay ito.
Opo.
Meron na ho bang ginawang hakbang yung inyong tanggapan para magkaroon ng mahigpit na ugnayan sa Thailand or sa pamahalaan ng Thailand at Myanmar?
Patuloy po ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas, ng Philippine government, sa actually hindi lang po sa pamahalaan ng Thailand at ng Myanmar, buong ASEAN po, buong Association of Southeast Asian Nations po, ang nakikipag-ugnayan sa isa't isa para po kaharapin itong problema na to kasi hindi lang po Pilipino ang biktima dito. Yung mga biktima po ay nanggagaling din sa bansang Cambodia, sa bansang Laos, sa Vietnam, sa Malaysia, sa Indonesia. So halos lahat po ng mga biktima, kasama po ang mga, may mga biktima rin po from China, Talagang ano to eh, malaking sindikato po, malaking organisadong sindikato itong kalaban po natin dito.
Okay. Opo. Attorney, para po sa kapanatagan ng loob ni Ana, itong kapatid at yung pamilya nitong OFW yung nasa Myanmar pa, nakikinig ngayon si Ana, ano po ang dapat asahan ni Ana na gagawin po ng inyong tanggapan para ma-rescue po yung kanyang kapatid?
Po, kukunin lang namin yung details ni Miss Ana, siguro over the phone later po, para doon po kami mag-feedback sa kanya kung ano po yung mga status na po ng kaso. Pero sigurado po i-endorse namin to kaagad sa Philippine Embassy natin sa Bangkok, yun po yung katuwang natin ngayon. Kasi po itong kaso ng mga biktima sa Myanmar, tatawid lang po talaga sila ng ilog. Galing po ng Bangkok, magka-travel sila 8 hours by land papunta po sa lugar na tinatawag nila na Mae Sot. And then from there, 5-minute boat ride lang, nakatawid ka na ng Myanmar. Yun yung Myawaddy. So sa tingin ko po, nangyari sa kanya, yung kapatid ni Miss Ana, hindi po agad talaga yan sa Kayin State nagpunta. Doon muna siya sa Myawaddy. Tapos yung sinasabi niyang pangalawang kontrata, yun na po yung pangalawang amo, yun na po yung time na ibinenta siya doon sa ibang employer, sa ibang ano po, ibang estado po sa Myanmar. Pero magkalapit lang po sila.
Opo. Attorney Geraldine, meron lang po akong gustong i-clear, ano, kasi ang mga kababayan po nating OFW, prior po yan umalis o lumabas po ng ating bansa, meron po yung tinatawag na Post-Departure Orientation Seminar. Tama po, Attorney?
Tama po yan, ma'am.
Opo. Opo.
Hindi lang po yung pre-departure orientation seminar, lahat po ng OFW ay required din po mag-undergo ng pre-employment orientation seminar.
Ayun.
Yung PEOS po kasi, yung PEOS, yung hindi pa po yan yung kung ano yung mga do's and don'ts, yan po yung mga dapat, parang ano yan eh, decision-making tool yan para sa mga gusto mag-abroad, kung whether ba yung pag-abroad ay para sa kanila. Yung PDOS po, yan po yung 1 or 2 days na lang bago umalis.
Opo. Natatanong ko po yan, Attorney Geraldine, kasi ibig sabihin po, kaya nakalabas po ng bansa itong ating OFW dahil yung una niya pong employer ay lehitimo naman po at dumaan sa tama.
Partner, <clears throat> karamihan ng mga na-rescue na scammer, nagpunta ng Thailand at Myanmar, hindi naman worker, nagturista.
<clears throat> Okay. Attorney, tama po yun, Attorney. Yung una niya pong employer, kaya kung nakalabas po siya ng bansang Pilipinas at nakarating po siya ng Thailand, eh lehitimo po yung employer niya. Ito po yung pangalawa, ibinenta po siya ng employer niya dito po sa pangalawa, kaya siya nakarating ng Myanmar.
Hindi, kasi ito pong Kayin State na sinasabi nila, usually ito po yung lugar na kung saan parang pangalawang amo na nila, kung saan nga po sila binibenta. So yung unang amo niya po sa Myanmar, yan din po, illegal din po yan. Yan din po yung ibang employer lang, ibang grupo lang po yan, ma'am.
Opo, pero attorney, tama ho ba yung nasabi ko kanina na karamihan diyan sa mga nare-recruit na scammer, pumunta ng Thailand, hindi naman, wala silang ano na magtrabaho. Pero yung papeles nila, turista.
Sa amin nga po, mas maganda na kung turista silang pumunta ng Thailand eh. Pero sa totoo po, Wala lang po akong datos, pero hindi po lahat ay turista pumunta ng Thailand. Marami nga po dyan nag-backdoor pa. So,
Ayun.
Ayun.
ibig sabihin, na-force sila ng kanilang mga human traffickers na dumaan dun sa dulo ng Pilipinas, sa may Balabac Island, sa Palawan, sa Sulu, o kaya sa Tawi-Tawi, na kung saan sinasakay na lang sila sa parang cargo lang sila doon, na tinatago sila sa mga bangka eh, para makatawid papuntang Sabah, and then from Sabah, magta-travel sila papuntang Brunei, from Brunei, saka lang sila sasakay ng aeroplano papunta ng Bangkok.
Okay.
Opo.
So, attorney, aasahan po namin na agaran po nating gagawa ng aksyon ito pong problema ni Ana sa kanyang kapatid na kailangan pong ma-rescue sa Myanmar. Maraming maraming salamat po, attorney.
Yes.
Mabuhay po kayo.
Maraming maraming pong salamat din, Sir Joshua, Remy, at Ana po, Ma'am Ana, makikipag-ugnayan po ang aming opisina sa inyo.
Balikan natin si Ana.
Maraming salamat po, Attorney Geraldine.
Ana!
Hello po.
O Ana, huwag ka mag-alala, no?
Opo.
At nai-report na natin sa DMW at sigurado gagawa na sila ng hakbang. Huwag ka mag-alala, susubaybayan at aalalayan ng aming team itong sitwasyon at ng problema mo sa kapatid mo hanggang sa mapauwi siya dito sa Pilipinas.
Maraming maraming salamat po.
Meron ka ba, Ana, na gustong sabihin dito sa kapatid mo para naman ay makampante naman yung loob niya?
Sasabihin ko lang po, ay sana pagtatagin niya po yung loob niya. Sana mag-pray lang palagi sa God na marirescue siya at pala na po sa kasamahan niya lang po.
Ayun.
Mag-ingat din po siya palagi.
Okay.
Maraming salamat sa iyo, Ana. Ano? So, sabi nga ni partner, eto ay tututukan namin para yung kapatid mo ay ma-rescue na at makauwi na dito sa Pilipinas.
So yun ang problema, partner. Pag yung mga kababayan natin pumatol sa mga recruitment through Facebook, social media, lalo na kung hindi pa dumaan sa tamang proseso ng pag-apply ng trabaho, dadaan sa legitimate na ahensya at yung sinasabi mo kaninang mga pre-departure.
Oo, nakakatakot kasi, partner, na pumunta ka sa ibang bansa na hindi ka dumaan sa tamang proseso.
Yung iba, sa kapag nanais na makapagtrabaho, nagturista kunwari sa Thailand, sabay kagat nung offer.
Oo. Yung iba TNT muna.
O yun, nag-backdoor.
Oo.
So yan problema, mapapahamak tayo dyan.
Correct. Dapat dumaan po tayo sa tamang proseso para lahat ay maging legal. Para kung magkaroon man ng problema, hindi ganito, partner, na sobrang bigat at kung hindi nyo alam kung paano gagawin para kayo ay makauwi ng Pilipinas.
At ito, partner, ay nangyayari dahil sa kakulangan at kawalan ng mapapasukang trabaho dito sa ating bansa.
Impormasyon. Oo. Pero sabi nga ni Attorney, kulang sa impormasyon. Parang kung ano lang yung alam nila, nananatili, yun lang.
Yun nga, partner.
Oo.
Eh, nangyayari yan dahil nga marami yung nagnanais na makapagtrabaho, kanya nga lang walang oportunidad dito. So kapag ganon, mayroong oportunidad sa social media, kinakagat na ngayon.
Oo. Dahil sa lawak na ibinibigay na offer ng social media, partner, nakakalimutan nila, partner, na mag-verify, mag-validate at gawin kung ano yung tama.
Yes, okay.